Magandang araw po. Doc Willie, Doc Lisa, maganda topic natin. May benepisyo ba ang napping? Pag siesta, pag idlip sa hapon, sa tanghali, pag tulog sa tanghali, may benefit o wala? Ano sa tingin ninyo? Kaya explain natin. Actually, generally papakita ko muna yung benepisyo at mamaya i-explain ko rin kung kung kanino hindi bagay magsiesta. Pero basically, ang benefits is kung matutulog ka sa tanghali, palagay natin uh, sa department store, construction worker, may break kahit 12 to 1, kahit na mabilis, tulog sandali, may mga benefits. Focus natin, Doc Lisa, bawas sa stress, pampaganda ng memory, di ba? Pagising mo, refresh ka, gaganda yung performance mo sa trabaho kasi hindi ka na inaantok sa hapon, lalakas ang energy mo, good for your mood, mas masaya, mas alerto ka. ba? Diba? Kaya marami sumisingit ng tulog. Iba, pampaganda rin ng balat. ba? Diba? Relax ka kasi. di ba? Good for the memory. Mas productive ka. Lalo na ito, kung sobra kang stress, dami mo iniisip na maraming kaaway, di ba, konting pahinga. It prevents burnout. Pero hindi po ganun kasimple yung pag-siesta. Explain ko sa inyo. Meron po kasi tayong sleep cycle. Ang pagtulog natin ganito, stage 1, antok-antok ka pa lang. Antok pa lang yan, pero gising pa. Stage 2, tulog na, pero light sleep. Focus mo, Lisa, baka hindi na mabasa. Stage 2, light sleep. Stage 3, stage 4, malalim na tulog. ba diba? Dito sa light sleep, mga 20 minutes ka palang tulog, eh, light pa lang yan. Pag 30 minutes na, yan, malalim na. Pag one hour na, mas malalim na. Pag umabot ka ng one and half hours ng tulog, 90 minutes ka ng tulog, stage 5 na yan. Rapid eye movement or REM sleep. Ito yung pinakamalalim at masarap na tulog. Itong number 5. Kaya minsan sa atin, yung mga pagising-gising, di ba, sa gabi, hindi tayo makaabot sa REM sleep. Parang ang babaw ng tulog ko. Hindi masarap pakiramdam ko. Kasi hindi ka umabot sa REM eh. Itong rapid eye movement, ibig sabihin nito, natutulog ka, sobrang lalim. Pag sa sobrang lalim, gumagalaw dito sa mata, gumagalaw yung kamay mo. Ibig sabihin, nananaginip to. Nananaginip. ba diba, pag, pag yung tulog natin, ang daming panaginip, mas relax. Sabihin, lalim ng tulog mo, ha? kung saan umabot yung utak mo. Sabihin, nare-refresh ka pag umabot ka dito sa stage 5, 90 minutes. So, pag sa gabi ang tulog, mas mahabang tulog, mas maganda, di ba? 7 hours, 8 hours, 9 hours. Pero kung mag-siesta ka lang, matutulog ka lang sa hapon, tingnan po natin. <clears throat> so, pag 20 minutes ang tulog mo, yan o, maganda 20 minutes, tama-tama lang yan. Na-refresh ka, pag mo, okay ang pakiramdam mo. 20 minutes sleep paghinabaan mo ang tulog mo sa tanghali, ang siesta mo, ginawa mong 30 minutes o 60 minutes, ang problema dito sa 30 to 60, pag gising mo, medyo groggy ka. Groggy kasi malalim na to eh. So pagbalik mo, baka hindi ka maka-drive maigi, hindi ka pa makatrabaho, feeling mo bagong gising ka. Diba? Baka hindi ka maka-perform. Kaya minsan, hindi rin maganda sobrang haba, yung tulog, yung siesta. Kasi pag hinabaan mo nga, groggy ka eh. Pero refresh ka pa rin, relax ka pa rin. Ngayon, kung, ang, kung gusto mong gawing siesta ay 90 minutes o one and a half hour, eh, ito talaga full sleep ka na. Umabot ka na sa REM. Diba? Ito talaga relax na relax ka. Diba? So, nasa sa inyo, pwede kayo matulog ng less than 30 minutes o gusto nyo habulin yung 90 minutes para mas lumakas sa, sa trabaho nyo sa hapon. Pwede rin yan. Pero merong mga disadvantage din. Explain ko sa inyo. Ito po. So, ang pro ng napping is good for the memory, pamparelax, tiba pampababa pa nga ng blood pressure, mas kalmado. Pero, pag matutulog ka naman sa tanghali ng mahaba, ito problema. Baka hindi ka makatulog sa gabi. Magkaka-insomnia ka naman sa gabi. Tsaka pag sobrang haba ang nap, baka tamarin ka na buong araw. Hindi ka na makatrabaho. Di ba? Parang hindi ka makasunod-sunod sa trabaho mo. Nawala yung iniisip mo. Hindi ka nakafocus. So, ito po. Yan no? Pwede ka maging insomnia at uh, magulo yung schedule mo. Baka wala kang ganong magawa. Yan, si Doc Lisa inaantok na. <laughs> nang na siya. Anyway, ang shortcut ko dito ganito. Pag kayo ay overworked, okay, pagod, Ah, pagod, daming trabaho, daming isip. Kung kayo kulang ang tulog sa gabi, let's say 5 hours lang, puyat ka talaga, mas maganda magsiesta. Kung talagang heavy work, pagod, dami iniisip pwede ka magsiesta, matulog ka na maiksi sa umaga, sa hapon, para makarecharge yung katawan. Okay? Yun ang tip ko. Pero kung kayo naman ay walang ginagawa, di ba? Palagyan natin, buong araw, palakad-lakad lang, wala namang heavy na trabaho, walang heavy na iniisip. Tapos, yung tulog mo sa gabi, hindi ka makakompleto ng tulog sa gabi. ba diba? Ang payo ko sa iyo, pag yan ang problema mo, hindi ka makakompleto ng tulog sa gabi, light lang naman ang trabaho mo, huwag ka na magsiesta, huwag ka na mag-idlip sa hapon. Ipunin mo na lang ang tulog mo sa gabi. Okay? So, ibig sabihin, huwag ka na matulog sa tanghali. Di ba? May, may mga senior tayo natutulog sa tanghali. Hindi na makatulog sa gabi. O, tapos magre-reklamo. So, huwag ka na matulog sa tanghali. Mag-exercise, mag-trabaho, pagurin ng sarili mo sa umaga, tanghali, hapon. Para pagdating ng gabi, makakatulog ka ng mahaba. Okay, sana po malinaw yun. Ha? So, kung light lang ang work mo, <clears throat> pwede ipudin yung tulog sa gabi. Pero kung overwork ka, eh, pwede ka magsingit-singit ng tulog, di ba? Para maka-recharge. Parang battery. Parang cellphone, sinacharge-charge mo konti. Dagdag ko ng konti. Uh, Gano'ng kahabang tulog sa gabi? Sa gabi, mga 7 hours to 9 hours, okay na yon. Pero may tao lumalampas ng 10 hours yung tulog eh. Meron ganun eh. May ibang tao, overweight tulog ng tulog, hirap huminga. Pag ganun ang ang nakikita nyo sa isang tao, posible na may sakit siya. Posible may diabetes, heart disease, overweight, depression, at ibang problema. Pag sleeping too much, meron din ganung sakit. Kaya mas maganda, tamang-tama lang, 7 to 9 hours ang tulog natin. Pagdating sa siesta, ito nga ang tip, either less than 30 minutes o sobrahan mo na, gawin mo ng 1 and a half hour, lalo na kung pagod na pagod ka. Pwede ito sa tanghali, yung mga merong break na 12 to 1, pwede kayong mag-nap konti para lumakas yung katawan. Sana po nakatulong tong video. God bless.